Good morning, guys. Mahangin po ngayon dito sa amin sa Calatagan. Yan po ang kawayan, oh. Yan, oh. Kita niyo po kung gaano kalakas ang hangin. Yan guys, ito yung aking mga tanim dito sa likod ng bahay. Yan, Madre de Agua. Yan, ito po. Dito sa nanay, marami po ako niyan. Saka po ito. Hindi ko po alam kung anong mga pangalan niya, pero ma- magagandang halaman po ito. Yan. Meron po akong mga mulberry. Saka po ito. Soon. Yan po ay nag kasalukuyan pong nagbabawas po ng mga sanga ng ano tawag dito? Kalamyas. Nakabili po kami ng pang ano ito, pa pasungkit ng doon mo lang pahabain kaya sa makapal-kapal. Pag wag mong dyan sa dulo, nung try ko sa dulo eh ano eh, malambot. Yan, pero guys, patingin ako ng binili ko yan. Yan, pa, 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 mo yan. In order ko to sa Lazada. Yan po, gawa may matataas na hindi na kayang akyatin.
Pamputol sa mga mga
Pamputol po ng mga sanga. Yan po, oh. Effective naman po. Eh, kay aakyat pa kami. Hmm, hindi lang po bibirahin. Yan, oh. Madali ba? Ha? Madali rin. Kaysa aakyat. Kaysa aakyat po, delikado pa. Ang lakas po ng hangin dito sa amin, guys. May nasipol ang hangin na na. Ito nga po pala yung rubber tree ng Tita Emma. Ito, itinanim lang ng pandemic din. Yan po, ang laki na. Ang dami na sanga.
Nahaba.
Yan guys, oh. Ay, ay, higpitan mo para hindi humaba. Yan, medyo nahaba po. Eh, Ayan guys. Ang lakas ng hangin dito. Ayan o, putik. Ayan po. Ito yung amin sa aming bahay. Nasira na nga ho yung yak. Ang net, papalitan na sa lakas ng hangin kagabi. Ayan, so ito yung aming bahay. Ayan. Kagabi ay kahapon naglaba kami. Ayan. Kasampa ito yung mga halaman ko. Nasira kagabi ito. Pati yung rubber tree. Naputol na siya. Ito mama dito, no. Daming aloe vera ang nasira. Yan guys, yung mga halaman ko. Nagpropagate na ako nito. Pumutol lang ako sana mabuhay. Gamit natin ito. Tsaka ito po yung update sa tinanim kong ano, malalago na siya. <coughs> Ngayon masarap magtanim kaya lang <coughs> inano ng aso didi kaya nilagyan ko ng mga paso. Hinukay. Hmm. Ito yung isa sa pinaka gawa ko at nabuhay. Ang dami ko nang tinanim nito, hindi ko nabuhay. Awa ng Diyos, nakapagpabuhay din ako kahit isa. Palalakihin natin ito guys. And soon, magpapropagate tayo nito. Hmm. Ayan ah. Marami nang naputol. Yung mabababa, yung ano na, yung matataas na. Lahat na mataas. Oo. Para maalwa ng manguha. Ito guys. Dito lang ako nakuha ng pantanim sa aming harapan. Yun, ayun, si tatay. Ang laki ng dilim. May padatingin pa po daw bagyo. Ito nga pala yung tanglad na itinanim ko noon. Kung kayo pinanonood na aking vlog. Yan po. Malalago na po siya. Tapos nag-akat na kami ng isa dito. Kumuha kami ng pantanim. Dinala namin doon sa Dragon Fruit Garden. So guys, ang lago na.
Hmm. Meron pa doon. Tsaka ito nga palang dragon fruit, namumunga na, ah, bumula, bumukad na. Yun, meron pa doon. Tapos, nagtanim ako ng mga ilina. Yan guys, oh. Marami na akong napanguha dito. Tinanim ko doon sa ano, kumbintuhan. Ilan pa ito? one, two, three, four, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one. So, mahigit pang dalawampu ito guys. Pagka, pag uh, lalago-lago. Yan. Oh, ang lakas ng hangin. Ay guys, oh, may bumulaklak na rin. Tsaka ang dami na nitong bunga. Marami ng, uh, June pa lang namunga na siya. Kaya lang, kung sarili na lang po dahil ha-harvest ka ng apat, tatlo, eh, ilan po kami magkakapatid. <laughs> Lahat po ay nagustuhan na rin kumain ng dragon fruit. Kasi alam po nila ang benefits nito. Yan. Pinasa, ano, pinakamaaga na po ang pamamunga nito, June, na bumunga na siya. Kaya ano, dahil last year, hindi po siya, ganun pala yun, hindi siya masyadong bumunga last year. So ngayon naman, bumawi. Maaga siyang namunga. So ganun lang. Hmm. Ang dami ng bunga ng ano. Yan, malalaki din po ang baray, ang bunga nito. Ayan guys, oh. Masustansya ito. Ito, yung dahon po nito, pinapakuluan din po, iniinom namin. Gamot din po daw yan. Anything po na herbal, wala pong masama. Wala pong overdose. Basta, uh, ayos lang po ang pagkakaano. Hindi naman, ay, isang two times a day, pwede na po yun. Tapos yung bunga pa nito. Iba pa ang variety ito doon sa nando sa kumbentuhan eh. Iba pa po ito, yung nandun ay batik-batik. Pero parang doon ko dyan. Uh, mga pantanim. Then, tinanim ko pong okra dito. Yan, namunga na siya. Yan guys. Ano, erpa.
Yan. Ah.
Hmm. Yan. Sa tag-araw eh, yan eh, malago na uli. Ana.
Oh. Kailangan pa, kailangan ito matabas talaga.
Mm.
Tag-ulan.
Nakakangalay ba?
Nangalay din.
Nakakangalay.
Ayos eh. Nangalakos natin eh.
Medyo nakakangalay daw po din daw guys ang pag paglalagari. Pero pagka yan ay kung saan ay na, nasanay na alam na yung technique kung paano. Pesto yan. Madali na po. Ito pong nga palang dragon fruit yan. Dito po sa puno langka namin nilagay. Yan. Ang dami niyang bunga. Pa. Meron pa din eh. <clears throat> Yan, may dalawa pa din eh. Dami. So, kung kayo po ay may, ah, may bunga na bayabas, ang buhay sa bukid ay napakasaya. Sadya po. Tanggal po ang stress pag nasa bukid. Ayan po, isa pa po ito. Ito pong, yan o, ang, ha, ang laki po guys ng bunga niya. Oh. Mahaba. Ano pa? Ayan o. Yan. Sarap mamitas.
Yan, mataas na rin.
Hmm. Kaya kakaunti na. Yan po yung rubber tree na itinanim ko. Ito ba eh ano, ba't laging basa?
Ah.
Ay, pinag-anuhan ng hugas bigas. Sana'y mabuhay siya guys. Babad na sa tubig eh. Ayaw ng rubber tree ng babad sa tubig. Yan. Yan guys, yan, babagsak. Yan! Ay! Yun. Ayan guys, ang paligid dito ngayon. Hindi makapag... Yan. <laughs> Mga basura. Dito na po tinapon. Dito na po sisilabin.
Ito pa po, oh. Uh, pantanim na rin po siya. Pwede na rin ilipat.
Ha?
Pantanim, mabib mabibili na nga ito sa two hundred eh. Ito po yung kulay puting ano, uh, bugambilya. Ayan. Putulan natin para magsanga. Ayan. Para dumami ang kanyang sanga. May papaya, kung bakit lagi po may papaya dito sa amin. Yan. Pati daw itong may ano eh. May, may niluluto pa ba doon sa taas?
Ha?
May pinapasalo ka pa?
Magkano niya pa doon? Sila mo, oh.
Yan. Yan guys, kalbo na. Pwede, pwede ng alateres natin kay anin, ana.
Ha?
Alateres.
Ah, pwede rin ganun. Mabilis na lang.
Mm-mm.
Maganda nga sa bala kaya. Nakasunod lang.
Ay, ano eh, do, sagad na ba yan doon sa matigas?
Ha?
Sagad na sa matigas? Ipasok-pasok mo pa para yung ano, para hindi nasunod malambot yung dulo eh.
Mm-hmm.
Hindi na ka magpahaba doon sa ano.
Sunod na rin malaki.
Yan. Yan guys, oh. Yan, matalas din naman siya. O, tingnan guys, oh, ang laki ng punong yun.
Tala.
Oh.
Problema mga life pa.
Ay, wag yan dulong yan.